Ayan, magandang araw ulit sa inyong lahat. Nandito na ako sa airport ngayon. Domestic flight. Ayan. Welcome, welcome to Kadansoy Official. Mamaya ang flight namin alauna ng hapon. Ayan, ito yung bagahe namin. Ayan. Dalawang trolley. Dalawang trolley. Pero tatlo kami nito. Tatlo ang may-ari. <laughs> Ayan, pauwi, pauwi na naman tayo. Bakasyon. Guys, uh, hinintay ko lang yung mga kasama ko kasi binalikan ng driver. Hindi kami magkasya sa sasakyan. Kaya hintay-hintay muna. Dumating na yung mga kasama ko. Tagal. Ayan na sila. Parating na, parating na sila. Tatlo, tatlo kaming uuwi. Ayan, ayan, ayan. Ayan na sila. Ayan. Hello, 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 hello. Ayan na ang aming sasakyan na eroplano. Ayan. Kararating lang. Saudi Airlines. Boarding, boarding na kami, boarding. Papasok na kami sa eroplano. Domestic flight to papuntang Riyadh. Haba pang pila.
يتوجب عليكم قراءة التعليمات المتواجدة هنا. إذا أردتم أي مساعدة يمكنكم For safety reasons, Any portable electronic devices.
Ti-take off na ang airplane. Kami ay lilipad na. Dito na kami sa taas. Medyo ma magalaw ang eroplano dahil may sandstorm. Yan, sandstorm. Bus. Sakay tayo ng bus. <laughs> Tagal-tagal pa ang aming hinihintayin, tatlong oras pa. Flight namin Riyadh to Manila is alas onse ng gabi. Tatlong oras pang hihintayin. Yan. See you, Philippines. Dalawang taon din, dalawang taon na hindi nakabakasyon. Ayan.
Hindi na lang ano, daanan.
Gusto mo umuwi?
And guys, boarding.
May, meron kami ano, meron kaming allowance sa pera.
Boarding na, boarding.
two forty.
Boarding na.
Eh, hanap kami ng mga hindi. Ay, wow, hindi pa kita pantambak. Kaya mahirap na uwi Pilipinas, wala akong dala.
Ayan, ilang minuto na lang
Sasabihin siya, ang ganda-ganda ng abroad.
lilipad na.
Ha? <laughs>
Alam na nila ngayon mga tao ko. Hindi na ako nag-abot ng
Oh, correct. Correct. Hindi sila ng interview. Huwag sasabihin sa akin, ito lang padala niyo.
Hindi na kasi alam na nila.
Zone number two. Ayan.
Oo, isa full time, dalawang part time.
Guys, boarding na, boarding. Bound to Philippines, Manila. Haba ng pila. Mahaba-haba ang pila.
Para wala na
Yun lang. Yun lang question. Pag uh, ayaw yung Yung lumampas fifty kilos. Patay tayo dyan.
Yan, kalalapag lang natin sa N A I A International Airport.
Ayan na, naghihintay na mga kababayan.
<laughs> Tuwang-tuwa na sila. Ayan.
Naghihintay na, may bumaba na naman, namuloloko daw.
Tuwang-tuwa.
Ito si ate, nag tinatago yung ano niya, mga ginto.
Ay!
Sir, kapag tinawag ka, dire-diretso ka lang, patay mali siya.
<laughs>
Sa lugar na ito ay limampung minuto makalipas ang ikasa ng hapon at ang panlabas na temperatura ay tatlumpu't anim ang taas ng sentigrado. Pinakikiusapan po ang lahat na manatiling nakaupo at sakpit ang sinturong pangkaligtasan habang ang babala ay bukas pa. Sa ngalan ng Saudia, Sky Team at ng aming global partners, pinasasalamatan po namin kayo sa pagbabahagi ng inyong paglalakbay sa amin. Nasiyahan kami sa inyong pagsakay at umaasa kami na makikita po kayong muli. Siguraduhin din pong wala kayong maiwanang gamit sa pagbaba ng ating sasakyan. Mga panauhin para sa maayos na proseso ng pagbaba, hinihiling po namin na bigyang prioridad ang mga panauhing nasa hanay na nakaupo sa inyong harapan na mangunang bumaba.
Walang naiwan. <laughs> May kinuha.
Maraming salamat po at isang magandang hapon sa inyong lahat.
Ayan guys, kalalapag lang ng eroplano sa Ninoy International Airport, Terminal one. Ayan. Arrive na, arrive. Andito na tayo sa Manila. Ano pa, ano daw po ito? Dito na kami sa Ninoy Aquino. Kararating lang namin. Kabababa lang. Punta na kami sa immigration. Ayan, yung mga kababayan nating paalis. Paalis pa lang sila.
Guys, nandito na kami sa immigration. Nakalabas na. Hintay na lang namin yung sundo. Yan guys, ah, hanggang dito na lang ang aking video. See you around guys. Bye bye.